Sa pagdiriwang natin ngayong ah, umagang ito ay isa itong uh, balik-tanaw sa mga nangyayari sa ating bansa. Itong pagdiriwang ng ah, Independence Day ay ah, isang pagpaalala sa ating lahat na ang ating mga ninuno at ang ating mga bayani ay nagbuwis buhay, nagsakripisyo upang makamit natin ang kalayaan ng ating bansa noong panahon na tayo'y under control ng mga dayuhan. Noong tayo'y nakalaya sa diktadurang panggobyerno noong nineteen eighty-six. At ang probinsya ng Davao del Norte ay nakamit din natin ang isang kalayaan nung tayo'y na-declare na insurgency-free province. Naging malaya tayo sa kaguluhan laban sa C P P N P A, laban sa Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police. Nung na-declare tayo na insurgency-free, malaya na po ang bawat isa na pumunta sa lahat ng sulok ng ating probinsya. At hindi lang tayo na-declared na insurgency-free, ang buong Region eleven ay na-declared na insurgency-free region. At dahil dyan, tayo po ay naging successful sa ating pakipaglaban, laban sa karahasan, laban sa gulo, at laban sa pang-aabuso. Sama sa gihimo sa atong mga bayani, sama sa gihimo sa atong mga katigulangan, nga mitindog sila, mibuwis buhay para nga atong maangkon ang kalayaan nga atong giselebrate karon. Kinahanglan mausab ang atong himuon, apan gikinahanglan natong magmaisugon, mubarog alang sa kamatuoran. Mabuhay ang Panabo City, mabuhay ang Davao del Norte, mabuhay ang malayang Pilipino. Daghan kayong salamat.